Pinasite in contempt na ng House Committee on Legislative Franchise ang pinuno ng Kingdom of Jesus Christ na si Pastor Apollo Quiboloy matapos hindi pa rin sumipot sa pagdinig ng komite sa Kamara. Ang Senado naman, naglabas na ng show cause order laban sa pastor. Si Daniel Manalastas sa report.
Tila napikon na ang mga kongresista kay Pastor Apollo Quiboloy. Bukod sa no-show ang leader ng Kingdom of Jesus Christ sa Senado, hindi rin siya lumutang sa House Committee on Legislative Franchises kaugnay sa issue ng Sonshine Media Network International. Dahil dito, binweltahan ng Kamara ng cite in contempt ang pastor.
Usually, one week lang ho yan. Pinapa-appear na po namin. Ito ho, 3 linggo ho ang binigay ng committee. And even up to now, you can see the ini-entertain po namin kayo. As far as due process is concerned, palagay ko nyo naman, eh, hindi nyo na ho pwedeng, we did not fall short as far as the due process clause is concerned.
If we allow this, therefore, anytime in the future, when a resource person does not feel the need to present himself, magpapadala na lang ako ng tagapagsalita ko.
Sinalo naman ng abogado ni Quiboloy ang responsibilidad na padaluhin siya. Humingi ito ng panahon hanggang Biyernes para makuha ang oo ni Quiboloy na dumalo sa susunod na linggo. Dahil missing in action si Quiboloy, nabaling ang atensyon sa mga kinatawan ng SMNI at KOJC kung bakit si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang napili na maging bago nilang administrator.
I will also move to invite then former President Duterte kasi siya yung in-involve as pinasahan ng property.
Sa Senado naman, nagpataw na ng show cause order ang Senate Committee on Women kay Quiboloy. Base sa show cause order, mayroong 48 hours ang pastor para ipaliwanag kung bakit hindi siya dapat arestuhin ng Senado. Magsisimula ang bilang oras na matanggap ang show cause order.
Nakalagay doon, we must exhaust all legal due processes. So, we have to, it says there that they must show cause order. There must be a show cause order. So, pag nag-show cause order si Ma'am Risa at hindi pa rin satisfactory yung explanation, sagot, tayo talaga pumunta dito, then it is ministerial on the part of the Senate to release the issue or the
Arrest order. Sa isang pahayag, dinepensahan naman ni Vice President Sara Duterte si Quiboloy. Pinuna ng Vice Presidente ang mga ginagawang pagdinig sa pastor. Dagdag pa niya na tila pinatawan ng guilty si Quiboloy kahit galing lang sa testigo ang ebidensya. No comment muna ang kampo ni Senator Risa Hontiveros na nangunguna sa pagdinig sa Senado sa naging pahayag ni VP Sara. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.